Yo, what's up mga boss? Pagpapatuloy ng talbogan sa paligan ng barangay namin. Nandito na naman ang mga kulukoy for today's video mga boss. Panalo nung nakaraang game. Susubukan naman nila ngayon ang bakbakan para second place. Kaya ito na, nagpapainit na ang tropa. At mula naman dito sa kabilang kupunan, nakahanda na rin ang barangay Barubo. Nag-warm up na rin sila. At nag-shoutout pa nga si Boss Mariel.
Shout out kanating mahusay.
Siyempre di mawawala ang taga-suporta ng mga kulukoy. Nakahanda na rin sila para sa bakbakan. Iba pa rin kasi ang pakiramdam ng marami ang taga-suporta. Di na rin sila makapagantay ng masaksihan ang init ng laban. Excited na ang lahat. Dahil ang mananalo sa game na to, sila ang lalaban sa championship. Siyempre nakahanda na rin ang committee ni Boss Along. At ayan na nga. Siyempre kasama sa first five si Taguro. Nadala-dala ang aura na 100%. Kasama niya dito si Bad Boy, si Kuya Totoy, Kuya Mamak at si Kuya Yayan. At ito na ang cinematic na hudyat. Pinalo-palo na nila ang bola at nagsimula na. Maglaro na tayo mga bata. Dito nilabas na ni Kuya Mamak ang bola at pinasa kay Kuya Yayan. Kitang libre si Kuya Totoy na di nahagip ng kamera. Pero ayun, positibong resulta mga boss. Ito naman sinubukan ni Kuya Yayan, noo lang tinamaan. Samantala sa kabila susubukan din ni Kalaban. Sa gilid binigay, bumitaw at kinulang sa gulay. Pero sa kanila pa rin ang bola at pinike-peke, wala pa rin talaga. Kaya dito medyo galit na sila. Susubukan ulit sa paboritong gitna. Wala pa rin at ayan na ang bakbakan sa rebound. Ayaw pa talaga ng ring. At ito ang pull up sa gitna. Naputol na ang sumpa. At ito na si Bad Boy, pinasa patalikod with feelings. Kaya pil na pil din na pinasok ni Kuya Yayan pero di pumasok. Pero nandyan si Kuya Totoy para sa ekonomiya ng mga kulukoy. Pogi-pogi tumakbo siyempre. At ito na naman si Bad Boy nagwawala sa gitna. Pinasa kay Kuya Totoy pero di pa kaya ang sitwasyon. Kaya binigay niya muna kay Michelangelo. At binigay kay Kuya Yayan para kalmahan ang mga pangyayari. Pero pumasok na agad at tinapik-tapik papunta kay Kuya Totoy. Di pa rin nila kaya, kaya binalik ulit kay Michelangelo. Umunggo sa pader at binato ang noo ng ring. Pighati darling. Kaya nakuha na ng kalaban ng chocolate at kalmado na tumawid sa kabila. At dito si kalaban nagdribble-dribble lang ng 1, 2, 3, 4 at pumukol. Di na shot call. Kuya Mamak nagmamadali. Binigay kay Bad Boy at binugbog yung board. Maangas na tinapik ang bola palabas. Kaya sabi ni Kuya Yayan, ako na pipitas. Pero bigo masungkit ang mansanas. Kaya di na rin nakatiis si Kuya Totoy. Sabi niya, ako naman ang papalya. Naawa siya sa ring kaya di niya muna tinamaan. At nangalabaw na si Kuya Yayan at pinutol ang kamalasan. Ito naman si Jello gusto makaisa. Pero hinarang siya na dalawa kaya nabigatan sa bola. Pero nandyan si Bad Boy. Medyo gumaan ang pakiramdam nila. Dito naman na kay Kuya Julius ang plano. Nasa niya kay Kuya Yayan at binigay agad kay Kuya Mamak. Nag-appear sila ng kalaban. Ito naman si kalaban nagtinikling papasok. Pero yung tira di pumasok. Sa kanila pa rin ang bola kaso medyo ayaw sa kanila ng ring. Siyempre pabor para sa tropa. Ito na ulit si Julius Babaw. Tanya si Kuya Yayan sa ibabaw. Tumira, aw, ayaw. At mapupunta ang bola sa kalaban. Susubukan ulit at sinawsaw pa. Ayaw pa rin talaga. Kaya tinawid na ni Kuya Yayan ang bola. Kuya Totoy nagpatalbog lang isa pero di nakaisa. Kaya tuwang-tuwa si kalaban dito.
At pinasa niya na sa kalaban niya. Diretso na sana si Iron Man pero di niya pa daw kaya, bata pa siya. Kaya si Kuya Julius na ang huhusga. Binigay niya kay Kuya Yayan at ibabalik ulit sa kanya. Kuya Julius 3-pointer, yes sir. Feel na feel niya ang resulta. Saya-saya niya. Saya-saya niya sa feeling ng iba. Aray ko. Sorry, sorry. Move on na tayo. Yan mo na yun. Di ka mahal nun. Parang si kalaban, di talaga sila mahal ng ring. Malas lang siguro talaga sila dito mga boss. Ito na si Kuya Julius tumatakbo. Dire-diretso at nandun na naman si Kuya Totoy. Pasok yan bebe. At eto si Kuya Yayan parang gusto pang dagdagan. Pasok din at bumalik with feelings. At sabi ni Kuya Yayan di pa daw siya kontento. Kaya dumiretso at in-uppercut yung board. Diyos ko Lord. At tuwang-tuwa si kalaban doon syempre. Pero nandyan ang tapal ni Iron Man. Nanahan dito si Iron Man. Kaya pinasa niya na sa kalaban. Buwisit. Dire-diretso si kalaban at tinawid ng bola. At bumitaw sa tres. Kaso ayaw talaga. At ito na tumatakbo si Cristiano Ronaldo. Nakagol ang beshi ko. Pero ngayon magandang plano nila dito. Binigay nilang bola kay Kuya Ken. Diba? Galing. Kaya sa mga sumunod na eksena, kinalmahan na nila. Pinagkatiwala na nila kay Kuya Ninyo lahat. Sabi niya kalma lang saglit at bumitaw na. Diba? Sakit. At bumalik na si Bad Boy sa court. Sabi dito ni Kuya Yayan, akin na, ako na munang bahala. Tiningnan muna ang sitwasyon at umangat konti. Maya-maya pa bumuelo na. Akmang papasok pero binigay kay Iron Man. Tinira na at tumalbog-talbog lang sa ring. Napa-time out dito si Coach James Yap. At tingnan nyo naman, nakikinig talaga ang mga kolokoy. Kaya kinausap na ni Coach James Yap ang ice water na hawak niya. Maganda ang resulta ng usapan nila dyan. At mukhang epektibo naman. Eto na si Bad Boy, nakita si Kuya Totoy. Medyo malayo pero pasok yung boy. Bad Boy may tangan ng bola. Hinahanap kakampi niya. Nakita niya si Kuya Mamak. Kuya Totoy na naman, libreng-libre sa baba. Galing ni Kuya Mamak sa part na yun. At eto na Kuya Mamak ulit. Bumitaw agad sa gitna pero di pumasok. Nakuha ni Kuya Totoy ang bola. Walang mapasahan kaya tinira na lang. Medyo malagkit lang talaga sa part na yun. Dito mga boss, lamang ng tropa. Kaya sabi ni Bad Boy, kalma lang muna. Pero nakita niyang libre si Kuya Yayan sa kabila. Papasok kaya, pasok nga. At mas lumaki na nga ang lamang ng tropa sa part na to. Kaya gusto bumawi ni kalaban mula sa malayo. Kinapos at nandun si Kuya Mamak para sa offensive rebound. Si Bad Boy na naman na may tangan ng bola. Dire-diretso at nakalusot na sana. Pero di papasok ang tira. Masikip daw sabi ni Kuya Totoy kaya lumabas muna. Angat daw muna sila. At nandun na naman si Kuya Yayan nakaabang. Pero yun nga, nabigo siya sa pagkakataong to. Nakuha ni kalaban ng rebound. Pero medyo malagkit ang depensa ng tropa kaya nakuha ni Bad Boy yung bola. Kinalmahan niya na muna. Susubukan niya pumasok pero di niya daw kaya mag-isa. Kaya umatras muna at binigay na kay Kuya Yayan na nagdribble lang muna sa ring. Galing-galing. Rebound ni Kuya Mamak kaso medyo nag-alangan. Buti na lang nandyan si Iron Man. Binalik kay Kuya Mamak at binitawan ang relasyon na pinakaiingat-ingatan. Pero sabi niya, teka lang, may bawi ako dyan. Sabit daw sabi ni Rep kaya nabiyayaan ng isa. Pighati ang resulta. Ito na ulit si Bad Boy mga boss. Binigay kay Kuya Yayan. Pumasok mag-isa pero nilabas niya muna.
Binigay kay Kuya Totoy, tumira, agoy. Pero mapupunta kay Iron Man ang kalooy. Binigay kay Kuya Mamak, nabasa ng kalaban kaya naagaw nila ang lollipop. Dire-diretso na pumasok pero nandun yung block ni Kuya Mamak. Pero ganun pa man, naka-score pa rin ang kalaban. At ito na ulit ang tropa umarangkada. Sumisenyas na si Kuya Mama kaya binigay na ni Bad Boy. Pinasa kay Kuya Yayan pero ayaw pa itira. Medyo alanganin. Tapi ka ng bola kay Iron Man mapupunta. Ayaw pa pero nandyan ang follow up ni Kuya Yayan. Ito na ulit si Bad Boy, gusto na i-secure ang kalamangan. Pero nakita niyang libre si Kuya Totoy, pasok yan. Ubos na ang oras dito kaya tumunog na ang buzzer ng committee. Panalo na ulit ang tropa, mga boss. Kaya nag-apir-apir na sila dyan. Pakitang tao, syempre. At pati ako, syempre, nahawa na rin sa apir-apir. Isang magandang laban na naman ang natunghayan natin, mga boss. At abangan ang championship game ng mga kulukoy. Maraming salamat sa panonood, mga boss. Sige, magpa-cute lang kayo dyan. Follow for more. Love you.